So ayan, good morning mga tol. Panibagong araw, panibagong vlog. Lusong tayo sa Lin Farm. At yun, bumili na kami ng pang-almusal ni Manchaga. Bumili kami ng pandesal at saka lugaw.
Go, go.
Para may almusal. So mag ewan ko, mag-spray yata ngayon. Pero titingnan namin yung panahon kasi makulimlim.
Wala tayong sigurado kung ano gagawin.
Wala pang kasiguraduhan kung anong matatrabaho.
Oo. Medyo, ano, mukhang nagbabadya na naman ang kwan.
Uh, nagbabadya-badya na naman. Order kami ng tatlong uh, ayan, lechong kawali.
Lechong kawali.
Manyaman.
Manyaman.
<laughs> Si Makmak, alam ko pauwi na rin ngayon. Baka bukas na rin maka, ano yun. Baka bukas na rin makalusong. Hindi kaya pagka nauwi ng maaga yon, lulusong din yun. Pero hindi pa sigurado yun. Natrap kasi sa ano, sa Maynila at doon niya pina-check up yung kanyang maliit. O, natrap, natrap siya sa baha. Kaya hindi agad nakauwi. So okay naman na yung kanyang ah uh, bunso. Ay, may tubig pa tayo doon.
Ha?
Tubig. Inumin.
Tubig. Ay, hindi sigurado eh. Wala nang dalang galon eh.
Wala nga tayong gano'n, nandun lang yung gano'n.
Hindi na mga ako. Ah. Tatlo ko din, baka wala kang tao dyan.
Oo.
Eh, kung may tao man dyan, kung paano gano'n ng gano'n, hindi ko na ako. Hindi pa rin sigurado. Pagkakala, ayaw ko ba kami kumuha?
So ayan, let's go muna tayo sa Lane Farm. So ayan, at uh, magagayak muna tayo ng pang-spray. Nakatapos na kaming mag almusal. Lugaw at uh, pandesal. Ganda, nakalaksa pala kahapon. Dire-diretso sana yung paglaksa para makabawi. Maganda na ata presyo ngayon, parang sixty na ata. sixty na ata ang presyo ng sitaw.
So ayan, at uh, nilagay na natin ng gamot para ma-mix. Para ma-mix siya ng tubig. May nasilip na akong bunga. Bunga ng talong. Ay! Mamaya, tututukan natin ang camera. May bunga na. Sinisiklat yung mga, ito, yung maliliit na araro rin. Kalapati. Ayan na. Sisira ah. Spray na natin yan. Ano, panay na. Isa-isang butas. Saan yung nakita kong bunga? Ayun! Ayan oh. May bunga na. Danda. Ito, natusok na to. Ayan oh. Meron na siyang laman sa loob. Kaya kailangan natatanggal na yung mga lanta na to dahil meron ng laman sa loob yan. Mm. Para di namang hawa. Madami na rin siyang ano, bulaklak. Kada pagitan ng isang puno, madalang na lang yung wala. Ayan, maglinis muna tayo bago tayo magsimula. Hanggang tumaandar yung makina. Maghuhugas pa naman si Mantiyaga para malinis.
Simula na kami mag-spray at uh, sumikat na si Haring Araw. Haring Araw. Ayan, ito. Simulan na tayo. Uy, ganda ng talong. Isa pa lang nakita ko may bunga ya. Si Pare Carlo, eh, nagkakapon ng ano, ng upo. May grass cutter rin pa. May dulo nito, ito. Paliliguan natin ang husto para mamatay yung maninira. Oh, huwag namatay. Bakit namatay?
Yeah, pwede na. Balikan na natin tong upo. Hindi pa tayo yari sa talong. I-spray din daw pala to. Para bago tayo gumawi ron eh. Tapos na to. Pang ano rin to, pang grass cutter bago magkabunga. Pero may bunga na daw maliliit. Mamaya titingin tayo kung meron. Dudugsong lang kami ng hose, kinapos. Tapos mamaya pagyari namin dito sa sa upo. Yung isang hose tatakbo na doon sa may sitaw. Sasabayan na ni Tolmigs. Hindi kasi aabot pagka isang hose lang dito. Kailangan dalawa. So ayan, tapos na tayo dun sa sa upo. Dito na ulit tayo sa talong. Yeah!
One eternity later.
Okay, at nakatapos na tayo sa upo at saka sa talong. So, ini-spray na lang yung sitaw. Andun na si Tolmigs. Siya na nag-handle ng isa. Manganta na, manganta mo. May dala ka pang alibaba ah.
Hindi, kahapon yan.
Ha?
Kahapon.
Uy! Sigang. Tilapia.
Sarap mga damit ah.
Ano, kainan na pala.
Yan, uhusgahan daw po yung ano, yung luto ni Paring Carlo. Di masarap.
Sarap.
Ay, ganyan.
Ay.
Hindi nyo, pwede na magluto.
Di masarap.
Ay, ba't ganyan? Hindi masarap. Patis na lang ang ulam ko.
Pati yung kanin, no? Pang mang inasal.
Ay.
Pang mga asar yan eh. Anong mga inasal? Mga asar.
Ay, araw-araw pre, ikaw na magluto, masarap pala.
Kabisa, kabisado mo yung ano, kabisado mo yung kaldero. Saka yung bigas.
No choice.
Ay, oo.
Hindi, no choice lang.
Hindi.
Kaya tayo magluluto kaya magluto.
Hindi, pang ano nga, pang... Pang, pang nga pre. Pang araw-araw.
Pang araw-araw.
Na yan?
Pwede.
Tikman mo.
Ay ba?
Ako, di ko pa tinitikman.
Masarap na eh.
Masarap na.
Oo.
Mukha nga masarap eh.
Pag pang araw-araw ata talaga na eh.
Oo.
Kabisado ni Pare Carlo yung kaldero saka yung ano, pagluluto ng ulam.
Hindi, sa itsura lang masarap na eh.
Hmm. Ay, di ko pa tinitikman, masarap na eh.
Oo.
Eh kahapon nga, paglusong ko may sinaing na. Kabagay ka ako ng kaldero dun sa bigas.
Sanay na eh.
Oo.
Ay, kasarap.
Ay, kulang yung mangkok.
Kulang yung mangkok na eh.
Oo.
Oh, dito na lang ako.
Pwede pre, araw-araw nga.
Ala ko.
Pang araw-araw.
Araw.
Ayan, at uh, simula na ulit. Tapos na ang break time. Nag-grass cutter dun. Baka sila na muna humawak ng grass cutter at uh, nasipa yung pa ako kahapon sa motor. Hindi kasi umilag yung kick. Tignan natin kung pwedeng mag-cultivator doon sa upo. Para maka-cultivator ang upo.
Pre! Pre Carlo! Pre! Pwede mag-cultivator doon sa upa. Lilihis natin ano.
Kaya liis, liis nyo.
Na?
Kaya liis.
Kaya yung cultivator ngayon eh.
Oo.
Cultivator natin para malinis yung pinaka ko. Sige, dira. So ayan, mandar na yung tora-tora. <laughs> Para malinis natin yung upo. At uh, hindi rin mahirapan pag uh, pumipitas na. Kasi mahirap hanapin pag uh, madamo. So tetestingin natin kung kaya na ng lupa. Kasi mukhang kaya naman, oh. Hindi naman na umulan. Hindi naman na siguro babalandra yung cultivator. Ililihis na lang natin yung mga talbos para hindi natin masagasaan. Oops. Para okupado pa yung dalawang grass cutter dito dahil kailangan mag grass cutter at uh, aararuhin ng kalabaw. So problema nito pag bumaba. Yee! Yeah! Kaya naman ito, marunong na ako mag-atras sa bante. <laughs> Ginawang four wheels ah. Diyan ka lang. Kasi namumunga na yan, oh. Kailangan malinis bago pumitas.
So ayan, maganda sana kaya lang hindi pa kaya. Hindi pwede. Matagal naglilihis nun. Tapos makapol pa. Pumapakat pa din sa kwan. Yan o. Ah, panghinto. Ano ba to? Hindi kaya. Maganda sana kung magaganyan. Malinis. Di pwede gaya ng iba. <laughs>
Gagana to, grass cutter.
Ha?
Grass cutter gagana doon.
Lilihis mo rin.
Hindi yung, huwag nililit yung, huwag mo nang patatamaan yung may ano.
Hindi kaya. Maganda sana naka-cultivator. Kaya lang matagal. Tsaka makapol pa yung lupa. Grass cutter na lang, no?
Cutter.
Ah. Kakulit ko kasi ah.
Yung hindi tatamaan sa ano, tatabasin na lang ng ano, pagtabas.
<laughs> Ah. Sabi na kasing grass cutter na lang, kakulit ko ah. <laughs> Hindi naman nasayang ang gasolina. Malinis naman. Oh, dadamo na lang tayo ng ano. Ng puno-puno ng talong. Yan, dadamo na lang muna tayo. Hindi makalakad na. <laughs> Mamamagana pa ah. Kanina medyo kaya-kaya pa eh. Aray. Saan ba yun?
Ilan pa?
Lima.
Lima.
Ah.
Ah, matatapos na. Para akong may sakit. <laughs> Di, di ako makalakad.
Ah.
<laughs>
Sorry, ano.
Parang
So yun mga kabukid, bali magkukuha muna tayo.
sarap.
Ah, magkakarga muna tayo ng gas.
Ayan.
Grass cutter. So baka pala ngayon lima na lang gayos ang ating limang grass cutter. So kung maaga tayo matatapos, yung sa may ko naman, sa may buko, baka madali kami. So yun nga, bali dalawa nga kami dito.
Sarap pang talpak.
Si Migs na grass cutter. Ah.
A few moments later.
Ayan, kinakalabaw na. Ay, di na kaya. Ang hirap magtrabaho. Pag may <laughs> ang hirap gumalaw. Hindi makagalaw ng maayos. Kahapon kasi nung mapitik to, hindi ko ano, hindi ko hindi ko siya ramdam. Ngayon lang, ngayon lang na kagabi rin, hindi ko rin naramdaman to kagabi. Bale, tig isang ano na lang sila, tig isang dayos na lang sila doon sa kalamansi, matatapos na rin. Ang gaganda na ng mga ano, mga bulaklak. Madami na. Uh, kahirap magtrabaho. Antabayan na lang natin sila. Mahirap maglakad.
Mag-ano na rin. three twenty-seven. Hanggang alas kwatro na. Pasadsad na lang nila yung tig-isang dayos na yun. Ewan ko kung makakalipat pa sila sa ano, sa upo. Magana yung ano eh, yung aking paa. Aw. So ayan, at kami uuwi na. Hindi na gagras ka rin to. I-spray na lang ng pandamo. Yung upo. Ah. Silapin ko na yung bag. Masakit eh.